State of the Nation.
Ngayong Kapaskuhan at kabi-kabila ang handaan, may payo ang National Meat Inspection Service kaugnay sa pagkilatis kung ligtas ang bibilhing karne. Sa Maynila kasi, aabot sa 300 kilo ng botchang karneng baboy ang nakumpiska. Sa ulat ng Super Radyo DZBB, nangingitim at nangangamoy na ang mga karneng baboy nang makuha sa isang vendor sa P. Guevara Street malapit sa Blumentritt. Ayon sa Manila Veterinary Inspection Board, hinihinalang ihahalo sa processed food ang mga botcha na galing umanong Bicol. Babala nila, pwede yang magdulot ng pagdurumi at food poisoning. Payo ng National Meat Inspection Service, huwag bilhin ang karneng di na kanais-nais ang amoy, hindi mukhang sariwa, nagtutubig, mapula o madugo, mamasa-masa o may senyales ng pagkasira. Bumili lang din sa mga lehitimong tindahan kung saan nakadisplay ang Meat Inspection Certificate. Libo-libong pasahero ang stranded sa mga pantalan dahil sa epekto ng Bagyong Kabayan na humina na at isa na lang low pressure area. May report si Chino Gaston.
Binayo ng malakas na hangin at ulan dala ng Bagyong Kabayan ang Marihatag, Surigao del Sur kaninang hapon. Binaha ang ilang lugar gaya sa Surigao City, sa bayan ng Lianga, nalubog ang mga taniman. 200 pamilya ang kinailangang ilikas. Sa bayan ng Hinatuan, pina-evacuate ang mga nakatira sa coastal areas. Tuloy naman ang simbang gabi kahit masama ang panahon.
Ay nga unta dili protektahan unta ang atong lungsod sa kalamidad, unta ipahilayo sa Ginoo.
Sa Manay, Davao Oriental, kung saan naglandfall ang bagyo, pinasan ng mga bombero ang mga senior citizen para ilikas sa gitna ng abot tuhod ng baha. Dahil delikadong paglayag, maraming sasakyang pandagat ang sinuspindi ang biyahe. Sa Davao City, kinansela ang biyahe ng lahat ng pampasaherong lansa patungong Samal Island. Sa Pier 1 sa Cebu City, maraming pasahero ang hindi nakabiyahe kahit nakipagsiksikan sa ticketing office. May mga naipit ding pasahero sa mga pantalan sa Tagbilaran City, Bohol, pati sa Bacolod City. Sa Manila North Harbor, maghapong stranded ang mga pasahero dahil naantala ang biyahe ng mga barko. Ayon sa Philippine Coast Guard, mahigit 5,000 pasaherong papuntang Visayas at Mindanao ang stranded dahil sa mga kanseladong biyahe. Kinansela naman ng 12 flights sa Mactan Cebu International Airport na papuntang Siargao, Surigao, Ozamiz City at pabalik. Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update po mula sa Philippine Coast Guard, binuksan na ang lahat ng mga pantalan at pinapayagan na ang paglalayag ng mga sasakyang pandagat.
Dahil sa naranasang pag-ulan nitong weekend, tatlong water reservoir na sa Bulacan ang nagpapakawala ng tubig. Ayon sa Bulacan PDRRMO, tatlong gate ng Angat Reservoir ang nakabukas matapos umabot ng 212.85 meters ang level ng tubig. Lampas sa 212 normal high water level. Tatlong gate din ng Bustos at Ipo Reservoir ang nakabukas dahil malapit na sa spilling level. Wala pang napapaulat na pagbaha pero inabisuhan na ang mga residenteng nakatira malapit sa Angat River na maging alerto sakaling kailanganin ang paglikas. Ngayong kabi-kabila mga kasiyahan dahil sa nalalapit na ang Pasko at bagong taon, muling nagpaalala ang mga otoridad sa mahilig magpamorningan ha sa pagbivideoke. Sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City, problema raw ang mga lasing na ayaw paawat sa kantahan. Pero sa Barangay Matandang Balara, bumaba raw kada taon ang insidente ng mga ayaw paawat sa videoke paglagpas ng alas 10 ng gabi. Panay kasi ang paalala nila sa public address system. Sa ngayon, may iba't ibang ordinansa na ang mga LGU sa pagpahintulot ng mga videoke, karaoke at iba pang may ingay na kagamitan. Karamihan hanggang alas 10 lang ng gabi. Mahigit 7 milyong pisong halaga ng diesel ang nasamsam sa operasyon kontra oil smuggling sa Mariveles, Bataan. 25 ang inaresto. May spot report si John Consulta.
16 na truck oil tankers ang inabutan ng Bureau of Customs at NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division sa compound na ito sa Barangay Alasasin, Mariveles, Bataan. Ang mga driver at pahinante, pwersahang pinababa. Bistado rin ang isang marine tanker na pinaniniwalaang may lamang langis na paspasang umandar paalis. Pinasok naman ng NBI ang nakadaong na barkong MT Lorna na may kargang libo-libong litro ng langis. Base sa kanilang investigasyon at surveillance, sangkot sa oil smuggling ang ilang barko at mga personalidad sa probinsya.
Doon sila sa laot muna, siguro mga 5 sila doon, tapos by twos, dumadaong sila dito sa area, tapos makikita na natin yung mga sunod-sunod na pasok ng truck.
Sa nakuhang oil samples ng BOC, nakumpirmang walang markers sa mga inabutang langis na indikasyong smuggled ang mga ito. 25 tao na inabutan sa compound ang inaresto. Maharap sila sa patong-patong na kaso, kabilang ang fuel smuggling. Nasamsam naman ang 136,000 liters ng diesel na nasa mahigit 7 million pesos ang market value.
Sakali raw na natuloy ang pagpuno sa 16 na oil tanker trucks na nakaparada sa loob, posibleng umabot pa sa 90 million pesos ang nailabas na smuggled na diesel. Ayon sa NBI AOTCD, posibleng bilyong-bilyong piso na ang lugi ng gobyerno sa tagal at laki ng operasyon ng oil smuggling ng naturang grupo. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng mga inaresto. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nationwide ban sa paputok, isinusulong ng DILG. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos Jr., may ilang LGU nang nagpapatupad nito at nagtalaga ng designated area para sa fireworks display. Maging ang DOH, sinimula na rin ang kampanyang Iwas Paputok. Barabarangay na ang kampanya dahil dalawang bagong taon na raw tumataas ulit ang bilang ng firecracker-related injuries. Pag sa shopping sa Divisoria ng ilang mamimili noong December 10, nauwi sa stampede. Ang viral video na ito ng mga nagtutulakan at nagtatakbuhang mamimili dahil daw sa pumutok na wiring ng drinking fountain sa isang mall. Agad inimbestigahan ng pulisya ang insidente. Wala namang iniulat na nasaktan. Payo ng pulisya, gamitin proteksyon sa sarili ang mga kamay sakaling magka-stampede.
Gamitin natin yung ating mga kamay, cover natin yung ulo natin, mag-bend tayo, di ba? Kung sakali.
Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Umani ng milyon-milyong views sa TikTok ang bagong entry ni David Licauco. Effortless ang pambansang ginoo sa Fish Eye TikTok trend sa kantang Okay Na Ako ni Skusta Clee. Aminado siyang hindi niya kabisado ang lyrics pero alam naman daw niya kung paano pakiligin ang fans. Feeling blessed daw ang Asia's multimedia star na si Alden Richards this year. Sa isang Thanksgiving party, ipinakita ni Alden ang highlights ng kanyang 13-year showbiz career at upcoming projects. Kabilang na ang biggest historical drama series of 2024 na Pulang Araw at first ever film na dinirect niya. Magiging abala rin daw siya ngayong Pasko sa pagpopromote ng MMFF movie nila ni megastar Sharon Cuneta na Family of Two. Nilipad ang giant teddy bear na yan nang abutan ng bagyo ang isang party sa Buenos Aires, Argentina. Bumigay rin ang stage sa lakas ng hangin. Sinalanta rin ng bagyo ang Uruguay. Ayon sa mga otoridad, hindi bababa sa 14 ang nasawi sa Argentina habang 2 naman sa Uruguay.
Good news sa Pinoy Dives. Magbabalik Pinas next year ang South Korean girl group na IVE. Ayon sa Live Nation Philippines, gaganapin ang Show What I Have World Tour sa July. Pangalawang beses na nilang pupunta ng Pilipinas. Nandito rin sila last June para sa isang fan concert. Dinagsa naman ang first ever fan meet sa bansa ng Thai superstars na sina Tay Tawan, New Titi Poom, Off Jum Pool at Gan Atapan nitong weekend. Nagbigay sila ng all-out performances at game pang nakipaglaro at sumagot sa Q&A with Pinoy fans. Sa mga naghahanap ng trabaho, nangangailangan ng skilled workers ang mga bansang Canada at Japan. Ayon sa TESDA, target ng dalawang bansang makarecruit ng mga Pilipinong welder. Sabi naman ng Department of Migrant Workers, umaasang gobyerno ng Saskatchewan sa Canada na mapipirmahan na ng Pilipinas sa 2024 ang kasunduan para sa pagre-recruit ng mga Pilipinong nasa healthcare at non-healthcare industry. Habang ang Nova Scotia na isang probinsya sa Canada, 300 Pinoy nurses kada taon ang kukunin. May mga oportunidad din sa Japan para sa mga skilled worker, pero requirement na marunong kang magsalita ng kanilang wika. Makikita ang listahan ng mga available na trabaho abroad sa Approved Job Order section sa DMW website. Uy, 7 araw na lang, Pasko na. Hindi sa sleigh, kundi sa mga bangka sumakay ang daan-daang Santa Claus sa Venice, Italy. Dama ang simoy ng Paskong Pinoy sa Roma. Maliban sa libo-libong Pilipinong nagsimba sa St. Peter's Basilica, si Cardinal Luis Antonio Tagle ang nanguna sa misa. Sa Venice, Italy naman, Santa is on the way pero not on his sleigh, kundi ng bangka. Dose-dose ng Santa Claus ang nagsagwan papunta sa Lagoon City, bahagi yan ng programang Venice Lights Up Christmas. Kakaiba rin ang paraan ng isang Santa sa Guatemala para regalo'y maipadala. Yan, sorpresa ng mga local firefighters sa mga batang nakatira sa city suburb. Kitang-kita naman ang tuwa ng mga batang nakatanggap ng regalo.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Maki Pulido mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.